Dumarami ang nag-P P M sa akin at nagagalit tungkol sa video ko kay Duterte. May mga nagtatanong, "Kahasang, hindi ba Ilocano ka? Bakit ka hindi maka-B B M" Yung iba naman sinasabi, Ilocanong taga Davao. Yung iba naman sinasabi, traidor. Okay ito mga kahasang, okay lang yung mga opinion nyo sa akin, walang problema sa akin. Tinatanggap ko yon kasi nagbibigay rin ako ng sarili kong opinion. Pero bago ko simulan ang aking kwento, may tanong ako sa inyo. Correct me if I'm wrong, pero halos ninety percent naman ng mga bumoto kay B B M ay bumoto rin kay Duterte. Kaya nga, unity team ang tawag, hindi ba? So, iisa lang naman dati yan eh. Magkakampi naman eh, di ba? Kung ano man yung rason, wag na nating isa-isahin. Magkakaroon lang tayo ng mga arguments, okay? Ito ang kwento ko. Simula pagkabata, kapag napag-uusapan ang politika sa amin, walang makakatalo kay Ferdinand Marcos Senior Isa ako sa humanga sa kanya kahit hindi ko siya naabutan. Pero nung nag-college na ako, doon ko narinig ang iba't ibang pananaw. Lalo na ang mga aktivista. Mula kay Erap, Arroyo at Aquino, sa panahong iyon, ang pangalang Marcos ay itinuturing na mabagsik, kurap, mapang-api dahil sa martial law. Ngunit para sa aming mga Ilocano, iba ang bersyon ng kwento. Para sa amin, si Marcos ay isang matalino at matapang na abogado, isang leader na walang katulad. Na hanggang ngayon, ganun pa rin ang tingin ko sa kanya. Kahit anong sabihin ng iba na paninira, martial law, maraming pinatay, maraming kinurakot. Guys, meron din akong sariling pagre-research kahit hindi ko siya inabutan. Kung bakit ko gusto ang Ferdinand Marcos Senior, sa akin na lang yon, para walang argumento. Kahit anong sabihin nila noon, wala eh. Gusto ko yung senior. Noon pa man, sinabi ko sa sarili ko na someday may tatayong Marcos ulit para linisin ang pangalan ni Ferdinand Marcos Senior at yung pamilya nila. At dumating nga ang araw na yon, naging senador si B B M. At bilang taga-Norte, naniniwala ako na siya ang muling magbabangon sa pangalan ng mga Marcos. Tumakbo siya bilang vice-presidente, ngunit hindi siya pinalad. Sa panahong iyon, si Duterte ang naging pangulo at sa wakas, naipalibing na rin si Ferdinand Marcos Senior sa libingan ng mga bayani. Sa dami ng dumaan na presidente, si Duterte lang ang nakagawa noon. Fast forward tayo at si B B M na ang pangulo natin ngayon kasama ang mga Duterte.
Pero bakit ako nadismaya? Noong unang taon niya, medyo nadismaya na ako. Nang makita ko ang mga kasama niya sa kampanya ay nagsialisan at yung iba naman, siya mismo ang nagtanggal. Sabi ko noon, siguro strategy niya ito para mas lalong mapaayos niya yung administrasyon niya. Hanggang umabot na nga sa kaso ni Duterte na kinuha ng Interpol. At lalo akong nadismaya nung marinig ko ang kanyang rason. Kailangan nating pagbigyan ang Interpol para kapag tayo naman ang may kailangan, tutulungan nila tayo. Para sa akin, ito ay isang kilos ng isang leader na traidor at mahina. Pasensya na, pero ito ang opinion ko. Pagkatapos ipalibing ni Duterte ang ama mo sa libingan ng mga bayani na for how many years hindi ka nila tinulungan. Okay? Isa yon. Pangalawa, bago siya naging pangulo, okay, kumampi siya kay Duterte, sa mga Duterte. Dapat kung alam mong maraming kaso yan, kung talaga mamamatay tao yan, hindi ka na kumampi sa kanya. Anong ibig mo lang sabihin? Kumampi ka sa kanya noon para kumuha ng boto. After that, ngayon, parang tapos na tayo. Okay? Pwede na kitang ipamigay. Anong tawag mo doon? Kung talaga may paninindigan ka, dapat noon pa lang, hindi, hindi ako kakampi sa'yo dahil mamamatay tao ka. 'Di ba? Marami kang kaso sa war on drugs. 'Di ba? Bago ko tapusin ang video, gusto kong iwanan sa inyo ito. Dala natin ang pamana ng ating mga ninuno, mabuti man o masama. Ngunit kung hindi mo gusto ang iniwang pamana at ayaw mong mamuhay ayon dito, kumilos ka at baguhin ito sa sarili mong henerasyon. Kakabsat ken gagayyem, meron tayong kanya-kanyang opinion. Okay? Paniwalaan nyo ang gusto nyo at paniwalaan ko yung gusto ko. Hindi ibig sabihin na I'm from the north, eh wala na akong karapatan na suportahan si Duterte. Hanggang sa susunod, boom, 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 boom.